So mga ka-mushroom, at pawis na pawis tayo ngayon dahil nagbalot tayo ng mga binhi na ipapadala natin ngayon sa Plus Express. Yan, Plus Express. At ito yung aking mga pinapadala. Bali, ang laman nito ay 6 na piraso. Bali, ang ano natin dyan, 5 plus 1. Yung 5 babayaran, yung isa ay free. Nationwide po tayo na napapadala ng mga binhi. At bali, ang isang ganito ay 360. Ayan, 360 yung isang ganito. Ang ano niya. So sa mga gustong mag-order ay i-PM nyo lang po ako sa aking Facebook account. I-PM nyo lang ako sa aking Facebook account at ilalagay ko yung link ko sa baba ng comment section. At ito lang po yung account ko. Ayan, i-PM nyo lang ako. Dahil marami po yung order na ubusan tayo, kaya magpapanibago na naman tayo. Ito yung mga pinapadala ko, pinapaship ko sa mga gustong magtanim. Ayan, at mag-garden. Ayan. Ito po yung mga siniship natin na mga kabuting saging. Bali, marami-rami rin po itong mga binalot ko ngayong umaga. Medyo ano, pagod-pagod tayo. Medyo pinagpapawisan pa nga ako. Makikita ninyo pinagpapawisan. Ayan. At nakapag-ani na rin tayo. Ayan, nakapag-ani ako kanina. Bali 1 kilo. Bali yung 1 kilo na napagbintahan ko ay 400. Ayan, 400 yung aking napagbintahan. At kung gusto nyo rin na magtanim sa inyo at maraming dahon, ayan, mga dahon ng saging ay i-PM nyo lang ako. At papadalhan ko kayo. Ayan. At ang bawat isa nito ay 360. Ayan, 360 sa mga gustong umorder ng kabuting saging. At salamat sa inyong suporta. At pagdating ng siguro pagdating ng katapusan o September o katapusan ng August ay mamimigay tayo ng free. Kung nakarating ka sa dulo ng video ito, mamimigay ako ng free. Free na isang ganito. Ayan. Bali, pipili tayo ng tatlo. Sa mga solid subscriber ko dyan at solid na nanonood, pakishare lang sa inyong sa inyong Facebook account at paki-comment ang inyong Facebook account sa comment section at bibisitahin ko yung account ninyo. Pag nakita ko na inyong sinishare ang mga video natin dito sa Facebook, papadalhan kita. I-PM kita, papadalhan kita ng kabuting saging para maka-start ka. Wala kang babayaran. Ayan, basta ikaw ay solid, solid subscriber at ikaw ay naka-subscribe sa akin at pag binisita ko yung account mo, comment mo lang dito sa baba. Pag binisita ko yung account mo at nakita ko na talagang sinishare mo yung mga video natin sa YouTube, sinishare mo yung mga videos natin sa YouTube, ay bibigyan kita. Bibigyan kita ng binhi ng kabuting saging. Libre na darating sa iyo. So, yan lang. At salamat sa inyong suporta. God bless sa inyo lahat.